Ito mga kasupang, dahil napakalago ng damo ngayon at saka napakabilis na tumubo ng damo, hayaan niyong ipakita ko sa inyo yung ating gamit sa pagtatabas ng pilapil na talaga namang napakabilis mga kasupang, dahil saglit lamang matatapos ninyo kapag meron kayong ganitong gamit. Ito mga kasupang, ang tawag dito sa gamit ko na ito ay hedge trimmer. Ito yung ginamit ko dati sa pagtitrim ko ng palay. Lagi ko yung ginagamit sa pagtitrim ng palay. Subali ngayon ko lang napakita sa inyo kung gaano yan kabilis kapag ginamit naman sa pilapil. Ito mga kasupang, hedge trimmer na ito ay nababago mo ng anggulo. Yung mga 90 degrees na mga pilapil natin, di ba, medyo matatarik yung pilapil natin at saka yung tagiliran niyan ay hindi man abutin ng ordinaryong talim ng grass cutter. Kaya naman ito ay napaka-effective dito sa ating palayan. Napakatulin mga kasupang. Ang mga kalahating ektarya na yan mga kasupang ay tinira ko lang isang oras lamang na dire-diretso dahil napakabilis, para ka lamang naglalakad yan mga kasupang. Kung napapansin ninyo, kita naman ninyo kung gaano kabilis yung tinira ko yung tabihan na yan. Ganon din kabilis tirahin itong sa loob. Ibabaw at saka dalawang tagiliran pa mga kasupang yung titirahin ko dyan, pero napakatuli ng pagkakayari niyan dahil nga dito sa gamit ko na hedge trimmer na ito mga kasupang. Kailangan din naman natin mga kasupang ng mga ganitong gamit dahil halimbawa pag tayo ay mag-isa lamang sa palayan at nagtatrabaho, wala tayong katulong, napakalaking tulong nito dahil naman sa napakabilis nga ng trabaho. Napakaganda pa nangyari mga kasupang dahil yung pinagputulan niya sa ibabaw lang ng pilapil. Ayan o, katulad niya mga kasupang o. Kung napapansin niyo, napakalago na ng damo ng ibabaw niyan, pero saglit lamang yan tinira nito para lang tayo naglalaro dito mga kasupang oh. Kasi kung ang gamit mo dyan ay yung mga talim na tutit, oo nga mabilis yan, pero hindi niyan aabutin yung pinakantagiliran ng pilapil. Napakahirap tamain niya ng grass cutter na ordinaryo lang yung gamit na bala. Hindi katulad dito mga kasupang, talaga namang pag hinila mo to para kang naghihila lamang ng karit na dire-diretso yung talab. Napakatalas at saka napakabilis. O bali yun, na-flex ko lamang sa inyo yung ginagamit namin na pantabas ng pilapil. Minsan kasi kawit yung gamit namin kapag yung hindi namin ito dala. Ang madalas kasing gamit dito ng mga magsasaka ay kawit kasi yung lagi ang dinadala nila. Kaya naman naisipan ko bumili ng ganitong gamit dahil nga medyo mahirap o mangalay ang magtabas, lalo na kapag yung malago yung damo sa pilapil. Tapos galing ng bakasyon, matagal din nataniman yung iyong palayan. Nako, napaka kapal ng damo. Kaya naman kailangan mo dyan ang magandang gamit para hindi ka mahirapan. Ito nga mga kasupang, itong hedge trimmer na ito kung mapapanood ninyo.
Oh. Ayan mga kasupang, oh, pwedeng patingalain, pwedeng pababa. Kaya naman napakadali niyang gamitin. Kaya naman lahat ay pwedeng tamain niya katulad yan mga kasupang. Oh, yan, oh, nasa loob ng pilapil. Oh. Binago ko lang ng angle, tinama na yung nasa loob ng pilapil.